Lights, camera, action.
A few moments later.
Hello guys, welcome to my channel. Paborito nyo rin po ba to guys? Yung adobong paa ng manok guys. Chicken feet, yummy!
Oh my God! Wow!
Yan guys. Adobong chicken feet guys, spicy chicken feet. Yummy yan guys. Alam nyo bang ano to guys? Ah, malakas ang ano ng collagen nito guys pag halimbawa sa mga sakit sa mga buto, mga arthritis ka. Maganda raw to guys kasi may collagen to guys. Eh, ako po may arthritis po ako, ilahin namin guys. Ah, minsan nasakit yung aking tuhod. Kain tayo nito guys. Sarap nito. Mukbang guys, mukbang. Yes. Ano naman guys. Magmukbang tayo ng chicken feet. Spicy chicken feet. Guys, sarap niyan. Ayan guys, oh, inulam ko na nga sa kanin guys eh. Bagong luto pa, mainit-init pa guys. May spicy, spicy kasi nilagyan pa ng ano guys. Nilagyan namin asawa ko ng yung chili garlic guys. Yun. Yummy guys.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Okay, alright. Karami na ako guys. Yan na po. Kaya kayo guys, subukan nyo po ito guys. Kumain kayo ng ganito. Tingnan nyo mawawala yung mga sakit-sakit ng mga kaso-kaso nyo, buto nyo. Yan po, totoo yan guys. Lakas to sa collagen. Uh, chicken feet. Adobo, spicy pa guys. Salamat nga pala dyan sa mga nag-subscribe sa akin guys. Sa mga walang sawa pong nanonood sa akin. Thank you po sa inyo guys. Sana huwag kayong Ano sa akin guys, magsawa manood. Na-appreciate ko po guys. Maraming salamat po. Sa ulitin guys. God bless po sa atin lahat. Thank you guys. Karami na ako guys. Ito na. Okay na to. Sarap. Mm, okay na. Busog ako guys. Chicken feet pa. Alright. Okay. Thank you very much guys. Salamat sa mga panonood ko ng vlog ko guys. Okay, thank you, thank you. Marami na ako. Alright. Okay. Okay na. Maraming salamat. Nakarami na tayo. Oh, dami kong pinagbutuan guys. Okay, sold. Sarap. Thank you.